Hello guys! Luto tayo. Yan! Ito na naman ang inyong alatsambang kusinera. <laughs> Today, gagawa tayo ng tadang! Mm, lumpia. So, meron akong wrapper. Siyempre, yung ating condiments, yung ating uh, pampalasa, onion and garlic, at ito ang gulay. Yan ay, anong tawag doon? Mang, mang bean sprouts. At yan ang aking pinaka-green. <laughs> Pe, ano to? Hindi pechay. Ano to? Chinese repolyo. Um, ganyan. At saka, yung carrots, ay ginanyan ko na lang para mabilis. Hindi na ako maghihiwa-hiwa. So, ginadgad ko lang siya ng medyo malalaki. So, ngayon, let us start cooking. Oil. So, napuna nyo, wala tayong ano, protein. Wala tayong karne. So, ano yan? Vegan. <laughs> Vegetable lumpia. Yan, gamitan na lang natin siya ng ganyan. <laughs> First up, onion and garlic. Lagyan na natin yan. Ating uh, shrimp cube. Oyster sauce. Soy sauce. Mm. Lagyan na natin yung mga gulay. Teka. Durugin natin to. There you are. Carrots. Sabay-sabay na. Madali itong maluluto. Ang ating toge. Ayun, alala ko rin toge. And, ano to? Repolyong, ano, Chinese. Lagyan na natin ng pepper.
Yan, takpan lang natin ng mga two minutes. Hayaan natin siyang mag-sweat. Lumabas ang kanyang mga katas at babalutin na natin. Oh, palalamigin at babalutin. Yan, nagkaroon na siya ng katas. O, di ba? Maluluto siya sa sarili niyang katas. Okay, I think that is enough. Yes. So, palalamigin na natin ito bago natin siya ibalot. Beautiful. Yan pala ang ulam na. So, using a strainer at saka isa pang bowl, ay i-drain natin yung kanyang sabaw. There you are. Para mabilis lumamig. Walang liquid. Beautiful. Yan, umpisa na tayong magbalot. So, meron tayo dito pambalot. twenty peraso. <laughs> Malaman yan kung magagamit natin lahat. Mukhang hindi naman. So, ito ay dinefrost na. Yan. Tapos, ito na yung ating pinalamig at drain na sangkap. Ngayon, naku.
Tayo'y magbalot. Yan. Ang plano ko ay hindi ko siya pauumbukin kasi ipa-fry natin siya sa olive oil. E gagasto siya ng napakaraming olive oil kung siya ay maumbok. So gawin natin papalapad na natin. Yan. Ganon. <laughs> Ako, dapat pala yata yung sides muna. Yan. At ganon. O, ayan. Malapad siya, di ba? Ay! Mm. Ah! Ay, mm. Ganyan. One more time. Doblehin natin yung balot. Yan. So, side muna. <laughs> Bawi tayo, bawi. Side muna. Tapos, yon. Yon. There you go. So, doblehin natin yung balot. Total, marami tayo pang balot. Yan. Sides. Beautiful. Yan. Malapad lang tayo. Malapad. Para hindi siya masyadong makain sa mantika. Huwag kaya natin pagsabayin yung dalawang balot. Tig-isahin natin para ano, pantay yung kanyang thickness. Tingnan natin. So, ganire. Ganyan. Ganon. Ganyan. And another one.
Yan. Ganyan. O, diba? Mm. Kasi, tingnan nyo dito, oh. At saka itong kabila. Oh, kita siya. Kaya maganda kung hindi natin pagsasabayin yung dalawang wrapper. Yan, so babalutin natin lahat ng ito and piprito tayo. Yan, tapos na magbalot. May nagawa tayong seven. Seven na piraso. Perfect number. <laughs> Ayan yun, tigtatlo kami ng asawa ko dyan. O di kaya tigdalawa kami kung kakain yung anak ko. Yung isa tikim. <laughs> Ngayon, naisip ko, dito ko na lang siya ipa-fry sa, ano, sa pot, sa saucepan. Kasi, sayang yung mantika. Kung malapad yung, ano, kawali, lalapad yung mantika. So, hindi ma, ano, mapiprito ng parang semi-deep fry yung ating, ano, lumpia, di ba? So, siguro ubra na yun, no? Para hindi... Kasi mantika natin ay olive oil. Mm, mahal. Kaya, ganun lang gawin natin. Malaman. Here we are. Yan. So, siguro pa isa-isa lang yung ating pagpiprito. Oh, yan, di ba? So, hindi tayo masyadong gagamit ng mantika. Okidoki, try natin. Ay, ako'y kinakabahan. Yun. Ay. Yes, beautiful. Yan, hinaan lang natin ang apoy kasi medyo dalawa, makapal yung ating ano, dahil dinalawa ko, yung ating wrapper, para maluto hanggang sa ilalim. Yung gulay luto na, yun lamang wrapper. Yan, medyo matagal nga lang kapag tayo ay slow cooking, syempre, but ay, look at that. Mm, di ba? Okay lang yan, hindi naman tayo nagmamadali. How beautiful! Ay, beautiful, yes. Okay na siya. Sana naluto nga yung wrapper sa loob. <laughs> I think itong isang to ay makapal. Ito kasi yung dulo. Ito yung huli. Kaya inubos ko lang yung ingredients dun sa ano, bowl. Kaya medyo makapal siya.
Beautiful! Ba't ito? Nagbutlig-butlig yung kanyang wrapper. Manta na yung isa kanina. Makinis. Hopefully. <laughs> Hopefully, siya ay malutong. Yung side ay hindi tinatamaan. Mukha na siyang ano. <laughs> Ano ba yun? Yung sa Jollibee, yung mango. Ano ba yun? Mang pineapple, mango, kuan. Alam nyo na yun. <laughs> Yan. Pwede na yan. Talo-talo na yan. Mm-hmm. Ayan na guys! Luto na ang ating lumpia! Lumpia na malapad. <laughs> Hello everybody! It's lunchtime and we have lumpia na hindi, ano, <laughs> hindi rolled. <laughs> Flat siya. O, di ba? Mm, lumpiang gulay. Wala siyang sahog na protein. Tapos, maraming sobrang wrapper. So, sabi ng utak ko, ano naman ang gagawin mo dyan sobrang wrapper? Lang na may tapon mo. Di ba sayang naman? So, ang ginawa ko, pinirito ko. <laughs> Mm. Sa mga ano, naghahanap ng snack sa bahay. Murang-mura. Mm, lumpia wrapper. Pati pulutan, swak na swak siya. Tapos, mm, asawa ko, nangialam. Sabi niya, bakit hindi ko daw balutin, lagyan ng cheese sa loob. Kaya sabi ko, gawin mo. Ang hirap kaya, makuti. Makuti. Mabusisi. <laughs> Gumawa siya. Tikman natin. Wala yata laman tong isang to. Mm, lasang cheese naman siya. Ang sarap. So that's all you have to do. Experiment. Mm, now we will enjoy our lunch. Mm.
Sawsaw is suka with sweet chili sauce. That's the one with cheese we made.
I don't mind it.
<laughs>
It's all right.
It's got a hint of salt, isn't it? Because of the mm. cheese. There you go. So ngayon, manginginain kami ng lumpia. Inuna yung wrapper. <laughs> Masarap yung wrapper, ha? Mm. Walang asin, walang kahit na ano. Basta yung wrapper lang mismo. Mm. Hiniwa-hiwa ko lang. Masarap na siya. Para siyang kropek. <laughs> Kropek na manipis. Mm. Nakaka-addict. <clears throat> Mm. Ngayon, tikman natin ang lumpia. Ang laki. <laughs> Sausaw. Patay tayo dito sa sausaw na to. Ano eh? Vinegar. Patay ang rayuma. Mmm. Mm. Yumminess, guys. Honey, save that for later. You can eat that later when you're on your computer.
I am. I'm getting a space on my plate.
<laughs> Mm, have some. Mm, yumminess.
These are huge, honey.
Mm, I know.
<laughs> Like an envelope.
What do you call this from Macca's? Uh,
Apple pie.
yeah, <laughs> like the apple pie.
Actually, you can make little apple pies like that. Be yum.
Mm-hmm.
Green apples and
Mm. I can actually make an apple pie or any kind of fruit pie and put in here.
stew it and yeah. Put apple and berry. Yum.
Mm.
Have to try it. Have, no, don't add, don't add too much, yeah.
It's sugary, but that's a problem with them. They're too sweet.
But good for dessert.
Ayan. Medyo ang mga utak ay <laughs> nangati. <laughs> Karoon na maraming ideas.
Hot though. Oh.
I know. Hmm.
Doing my head in with that chainsaw.
Sarap, guys. So, yan na ang aming lunch. Done. Mm. Yumminess. Try nyo na rin. Yung ingredients niya ay akin lang yon. Total naman, ako naman ang kakain. Yan. So, hindi ako nakabili ng ano, Baguio beans sana. Uh, kaya, yun na lamang Chinese cabbage meron ako sa ref. Yun lang lagay ko. Kasama ng ano ini. Uh, ano ini yung what you call that? Mango, ay, mung bean sprouts at saka ng ginadgad na carrots. Pwede na. Mm. Mm. Diba? Ano pa man ang maging shape niya, lumpia pa rin siya. <laughs> Mm. Yumminess. Mm. Mm. So, we'll finish our lunch and we'll see you next time. Bye, God bless!